Ligo na. Uy, bait-bait ng Lucy namin, oh. Kulay uling. Oh, stay. Stay lang. Good girl. Ayuhang tayo nga mapasukan. Yun. Very good. Baby, baby yan. Ligo kami, guys. Ligo, ligo. Oh. Sabon muna, sabon. Magsabon tayo. Sabon ng bibi ni mama. Ligo kami, guys. Ligo mga baby. Dito lang kami sa tubig ulan maligo. Oh. Alam niyo guys, ang sabon namin dishwashing <laughs> liquid. Kasi naubusan kami ng shampoo. No, ubusan shampoo mga baby ni mama. Mahalaga, makakaligo. Para malinis, di ba baby? Hehe. Yan. Bukang kang kasi oh. <laughs> Oh, di ba? Bait yan oh. <laughs> Dito lang kami ligo guys, para yung tubig diretso sa kanal. Oh, di ba? Ligo-ligo ang baby ni mommy. Huwag na tayo magtowel ha. Kasi mainit naman yung panahon. Kung pwede mo labahan yung balahibo nila guys. Mata, mata. Oh, wait lang kayo sa torno nyo. Si Lucy muna. Ang dumi ng paa ni Lucy. Ano ba yan, Lucy? Ang dumi ng paa mo. Tsaka yung baby na mama. Hmm. Gusto mo magka-baby? Hits ka naman. Hindi na lang muna, no? Right. Wait lang. Uni. Ligo si Lucy. Hmm. Oh, mahulog ka. Hawak lang siya dyan, oh. Dyan, oh. Oh. Yan. Very good. Very good kami. Very good. Hawak lang. Mahulog ka. Oo, dito, oh. Yan, oh, hawak.
Ang aming Lucy, hindi makita, oh. Oh. <laughs> Hello! Ligo kami. Kiss mo, mama. Kiss mama kasi naligo na. Bango-bango na, oh. Wala silang amoy, guys. Wala silang amoy talaga. Kasi, ala, ano eh, hindi kami nagpapakain. Hindi na kami nagpapakain ng ano, feeds. Kanin at saka gulay. Isda, ganun. Oh.